Hi guys! <laughs> Try natin itong ano, itong papaya. Kainin natin yung buto. Sabi nila, pang maganda raw pang digest. Kaya try natin. May dala, may bumili ako ng isang papaya. Yan, may buto. Try natin kainin pati yung buto. Kung ano bang lasa. Paano ba? Ito guys, try natin. Mm. Medyo ano lang ang lasa. Mm. Ano yun? <laughs> Maanghang. Maanghang na hindi man mapait. Pero ano siya? Mayroon siya yung maanghang. Kaya siguro ito yung ginagawa nilang paminta, no? Sa Pilipinas. Dinadagdag doon sa paminta. Matamis yung papaya. Pero yung ano, buto, medyo maanghang. Kaya ngayon ko naisip na kaya siguro ginagawa nilang paminta sa Pilipinas. Hinahaluan ng ano, yung talagang paminta itong buto ng papaya. Yan. Kasi maganda daw sa katawan yung buto. Kaya, try natin. Pang digest. Tingnan natin kung buhay pa tayo bukas. <laughs> Dahil kinain natin yung buto ng papaya. Mm, tamis ng papaya. Kanina, nagmarket ako kaya nakita ko ito. Sabi ko, subukan ko nga. Ilang beses ko na yan sanang gawin. Kaya lang, nakakalimutan kong bumili. Mm. Dalawa ang twenty-eight. Yung ganitong kalaki. Mm. Ubos na guys. Thank you for watching.